Mga Marites! Blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites. Dahil nandito na segment na inyong kinauhumalingan at pilit na inuulaan ang Daho!
The Who!
Dahu.
The Who?
Hashtag po tayo.
Sabi ko na ako una eh.
Ayop.
Lagi buena mano eh.
Hashtag
<laughs> Ayan.
Parang nagmumura, no?
hayop
Oo, grabe.
Oo, parang hayop, hashtag hayop. Pero hindi naman.
Parang si Ate Guy, no?
<laughs> Totoong ano to, totoong hashtag hayop. Kasi ganito, ang kwento dyan, sa isang taping may eksena sa teleserye na to.
Ah.
May eksena na parang sa kulungan ng mga hayop. So, okay. Hindi naman sinabi kung baboy ba to o ano, basta medyo majoho kasi talagang ano, may tingin ko nga din baboy to.
Baboy siguro. Ah, di ba, siyempre?
Ayaw lang sabihin diretsong baboy.
Oo.
So, doon ang eksena. Tapos, ang scene pa, nagpagulong-gulong doon. Alam mo yung mga ganon. To the point na talagang hindi nga
putikan.
Dumidikit talaga.
putikan eh.
Dumidikit yun.
Yung, di ba yung,
Dumi-dumi.
Mm.
oo, ganon.
Mm. Mga joe.
Oh, siguro, o yung kahit yung mga pagkain nung ano.
Pasintabi ka muna sa mga kumakain, ha?
Ay, pasintabi po sa mga kumakain ngayon. Kung may kumakain man, ayan na nga.
Si Diego kumakain.
So, eto na. Di, syempre, ayun na, nakuna na yung scene. Okay na. Lahat ng mga kasama sa eksena after, mga nagsipaligo. Talagang hindi kineri. Syempre nga naman, didikit yung amoy nun, di ba?
Siyempre. Sa portalet na ligo, hindi.
Itong young actress na bida pa naman, itong teleserye,
Yung actress na naman.
No, favorite yan.
ay talagang young actress to, sure ako, na bida pa ng teleserye na to, aba, ni hindi man lang naligo, ni hindi man lang nagpalit ng damit.
Mm. Talaga?
Ay, wait, nagpalit pala ng damit. Sorry po, nagpalit ng damit. Bigla ako naalala. Kasi tinanong ko yun eh. Ano, hindi man lang nagpalit ng damit? Sabi niya, nagpalit ng damit pero hindi man lang naligo, hindi man lang nagpunas or what.
Nag-alcohol.
Kahit na, te, kung galing ka sa ano, o let's say babuyan,
Ano yun? Oo.
Oo.
Di ba? Baboy na pig
carry mo, syempre
Kahit,
naman.
mag-stink yung ano nun ah.
oo. Pero kahit papaano kung alcohol man lang, may protection na.
Oh, kaya ano, pinag-uusapan siya dun sa set na naloloka sa kanya na, Diyos ko, kung pumorma-porma, kala mo, ganda-gandahan,
Charot! Sino ba yan?
Baka may continuity.
kinis-kinisan.
O baka, tapos
Wala na. Sa tingin mo,
Ano sa continuity?
na.
Ano ba yan?
naligo na nga yung iba eh. Nagsipag, ano na nga.
At saka after maligo, tapos na sila.
Baka
Wala.
Tapos na.
magbababoy sila, role nila.
Naku, hindi no. Ah, hindi.
Baka hindi character.
Parang dun lang nag-engkwentro siguro or something.
Ah. Napanood ko na ba yun?
Nagpagulong-gulong araw doon sa ano.
So ano, anong clue?
So, ang clue, young actress siya, bida, isa sa mga
Nanalo sa reality show?
Hindi.
Na, mali.
Ano to, bata pa lang, actress. Ano na, child star na. O, tama na, ang dami na ha.
Ah, mahaba ang buhok.
O, yan na. Ayun.
Dumikit.
So, anyway, hindi
Naging guest dito?
Hindi pa.
pa. O, ayan.
Oh.
Binabati ko ang aking pinsan si Ate Penny. Ate Penny, happy birthday!
Ay, correct!
Ayan, happy birthday sa'yo.
Happy birthday!
So, God bless you at enjoy ka lang. Yan. At binabati ko namin ang mga taga-Sandbox ng Antipolo kay Don Don kasi aliw na aliw daw.
Sandbox. Ah, okay.
No, aliw na aliw daw sa dahon natin yung mga
Talaga?
Talaga parang
Tapos wala namang
yung mga nagtitinda
oo, 'di ba?
chocolates dyan.
doon. Grabe. O ayan, may pressure sa inyo mga taga Sandbox.
Oo. Ang mga kiamoy ni Niyong.
Mm. Oo.
<laughs> Grabe.
Doon galing?
Oo.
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 Ayun na. Yun lang ang aking daho. So hulaan nyo na.
Nahulaan ko na.
Ako rin.
Ay, nahulaan na nila.
Ako hindi ko nahulaan.
Kapuso.
Uy, grabe siya. Wala akong sinasabi, ah.
Libre! Libre lakwatsa.
Mamaya ko na alamin kay ano,
O ito, madali lang mahulaan ito kasi kamakailan lang, di ba?
kay Jai.
Sa bagay, marami naman talaga silang, marami kayong pagpipilian kasi
<laughs> Please ako niyan, grabe.
Oo.
kamakailan nga sa isang lugar outside the Philippines, nagkaroon ng napakabongga at napakalaking show. O, di ba? Dinayo talaga ng mga sikat na mga singers, artista, blah, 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 blah. Perform sila doon. May isang grupo ng mga makukulit na mga babae na TikTok na TikTok, mahilig magkukuha ng mga shot.
Grupo na naman. Ah.
Tapos, pumasyal sila, may nag-invite sa kanila, di umano sa isang kalapit na lugar. So, kunwari, nasa Manila, nasa BGC yung show. Pupunta sila ng Pampanga. Ayan, pupunta silang Laguna, mga ganon. Merong isa doon, itong isang actress-singer, siya yung bayad ng bayad sa mga train, sa mga ano, naka-credit card. Siya lang may dalang credit card.
Aso sa ibang bansa kasi train.
Oo! <laughs>
Correct.
Oo, hindi naman sila mag-LRT, MRT dito for sure.
Oo. Tama.
Koracha, di ba? Nakakaloka yung mga kasama niya. Pasa ng pasa sa kanya, ay ilan yung nililibre niya. Lahat. So, lakwatsa ng lakwatsa. Tapos pag uuwi nila, may mga bit-bit na sila ng mga galing sa mga outlet store ba? Mga pasalubong,
Outlet.
Alam, parang nakwento mo.
chuchuchu. Hindi pa, bago lang to. Kamakailan lang naganap sa Milan, Italy.
Nabanggit mo sa akin.
<laughs>
Ayun na nga. So parang nabanggit mo yan. Ano ba?
Parang ano yata, oh.
So ito mga girls, nakakatawa lang kasi kawawa naman yung may bit-bit na credit card kasi sa kanya lahat sina-charge kasi wala nga ang sabi ng isang singer actress, eh wala ko dalang credit card, utang muna.
Oo.
Tapos sabi naman isa, ay hindi ako nakapagpapalit ng dollar, yung euro ko, ganito, ganito, chuchu-chuchu, echos, echos.
Tama, hechos-hechos.
Pero lahat naka-charge. Although mura lang naman siguro. O hindi naman natin chinichika. Chinika ikot sa akin ng mga production na nakakasama doon sa grupo kasi sabi nila, nakalibreng lakwatsa po kami.
So clue. Sa taga-asap na yan. Sino yan? Obviously.
Yung may-ari ng credit card, isa siyang makulit na singer-actress na
Oo.
Singer, oh, ma-actress ah. Na medyo parating maiksi ang buhok at nagpapakulay ang hair. Yun na lang ang clue ko.
Ah, si ano.
Oo, di ba?
Ay.
At maiksi lang din yung pangalan niya. Ay, ayun!
Ayun na nga.
Oo.
Actress ba?
Umalabas siya, leba. Gumalap ng ano yun sa mga Cinemalaya, chuchu.
Ah, okay.
Sino ba yan, Jai?
Mm-mm. Wag na.
Ay, sino ginawa niya?
Oo. Tapos yung mga kasama niya makukulit.
Magaling ang kumanta yan, as in.
Oo. Yung mga kasama niya makukulit, sila yung post ng post sa TikTok. O, di ba?
May asawa na?
Ah, may asawa na.
Oh, yes.
2 beses nagpakasal.
O, bongga siya, ibig sabihin.
Ko, nakakaloka ang clue giveaway.
Ay, ang ganda ng clue.
Hindi, tsaka bongga siya kasi ibig sabihin, more that siya.
<laughs>
Oo.
Oo, di
Kasi siya ang
Correct.
ba?
talagang
Oo. Pero mura lang
Tama.
ganon.
naman siguro yung mga ganun-ganun. So anyway, hi po!
So for sure, babayaran naman, no?
Oh.
Ah, sana.
Sana
Oo.
For sure.
naman.
Hello po sa ating mga kaibigan po dyan, kay Roger Esmar at saka kay Jeric De Luciento dyan sa Connecticut. Malapit na tayo. Next year pa naman yun, ano. Kay Ate Jackie La Chica sa Sydney, Australia. Lolita De Dios Kasuchuki sa Japan. Graciela Bables dyan sa Sydney, Australia. And kay Ate Jackie La Chica.
Lolita.
O, diba? Alam nyo na po yan. Diyos maray na banggi po. Dr. Sheila Ricasata and Dr. Jerry Ricasata ng Faces and Curves. Welcome back. And Dr. Jessica D. Hello po sa Ideal Vision. Diba? Taray lang. Libre lakwatsa. Ang sarap nun, ha? <laughs>
Walang
Uy,
Ay, akin
kupas.
ganun din yung si ano, yung friend kong singer-actress din nung nag-Japan kami, sagot niya lahat.
na. Ah.
Ay, bongga.
Oh.
Yes, kahit maglabas. Actually, ganun naman sila yung mga matatagal ng Bortista, in fairness.
Mm.
Angelica, di ba yung US ko, ganun.
Ah, grabe.
Oh, nagbayad
Oh.
Nagne-name drop ka lang eh.
ka.
Hindi, dapat bibili, hindi ako nang hingi.
Bayad ka na ba?
May inipon ko yung pera na yun. Siyempre may TF naman ako dun, no. Dapat magbabayad ako. Tapos ang ginawa niya, te, huwag ka nang mag-ano, isabay mo yan sa akin lahat.
Toray. Ay, may
Ganon.
Oh, huwag ka na
tax pa yun.
Correct.
makapagplastikan, di ba? Ba ako na magbabayad.
Hindi, tinipid-tipid ko pa man din yung cart ko. Tapos nung nasa counter na siya lahat nagbayad.
<laughs>
Oh.
Oh,
Kakaloka! Do, diba? Dinagdagan yung daho.
para-paraan lang yan. Ano?
Kasi nga.
Ha?
Sana all.
Kasi nga, di ba? Mm. <laughs> Okay, ito na.
Eto na, walang kupas.
Walang kupas. Ang pinagkukwentuhan namin yan ng editor ko si Salvi Asis, birthday on September 21.
<laughs> Hi, Salve!
Ay, oo nga. Happy birthday, Salve!
Si Don Don, happy birthday.
Happy birthday to Salve.
Jerry Olea,
Ay, yeah,
Ay, si Don Don Sermino,
Eugene Asis.
birthday. Happy birthday, Don Don.
nag-birthday din.
Ay, happy birthday, Don Don!
Jerry Olea, happy birthday.
Happy birthday, Jerry. Lahat. Ang dami.
O, diba?
No, September.
Happy birthday, Eugene Asis. Ang dami nilang September.
Ah, Eugene, presidente ng Speed.
Okay, pinag-usapan namin ito, junior actor going to senior actor na ba yan?
Yes.
Itong actor na to na maganda yung fest, di ba? So pinag-usapan namin nung kaibigan ko, anong editor ko nga, na nung sa isang event,
Tor, maganda fest.
Damay talaga si Salve.
tinano namin yung ano, di ba? Yung, <laughs> Yung mga sagot niya, para bang hindi na siya nag-evolve sa sagot niya na para bang playing safe, pero pa-cute, para kasi nga meron silang event na makakasama niya yung ex niya.
Ano? Pa-cute. Ah, si B ito.
Ay, ah.
Ah, hindi ah, wala akong sinasabi ah.
<laughs> Sorry.
Iba yun ah. Hindi po siya.
Magka-table ba kayo ni Salve?
Oo, kaya para bang ano.
Binuking ko ng bigla.
Oo. Grabe naman, Diyos ko. Hindi naman totoo yan. Ano. Ayun.
Babati na.
Bati na ako eh. Ayan, no.
Sorry.
Ayoko na akong mag-blind natin kasi sinisira yung mood ko. Diba?
Grabe sinisira
Oo, grabe
Oo.
yung mo.
kasi.
Oh, sorry.
Sinisira yung mood ko magbalita.
Hindi. Kasi nung makita ko...
Hi to my sister. Hindi na happy birthday si Don Don nga pala.
Bumati na lang talaga.
One Freedom Society and to my sister in Michigan, Ness and Edwin Proctor.
Bumati.
Yeah.
Pinangalanan.
Ayoko na, no?
Hindi. Sorry.
I hate blind items.
Kasi
Oh.
si talaga ganun. Hindi nagbabago siya ng pagpapakyut.
Oh.
Yung...
Pinangalanan na lang yung blind item ni Tito J.
Oh. Wala akong sinasabi, no?
Oh, makakabarites.
Iba po yun, no? Oh.
Siguro naman hindi na kayo magrereklamo dyan, ha?
Di ba naman? Alam niyo na, wala siyang kupas na play safe
Binuking ko na.
Yeah.
siya. Sige po yun, okay.
Wala na ano to.
Ayan, di ba?
INC na po yun. Pag-usapan na natin, bakit walang kupas?
Oo.
<laughs>
Hindi, ganun talaga siya.
Basta, ayoko na.
Ganun siya.
Oh, di ba?
Oo, pag i-interview mo, yung mga pakyut niya nung 80s, yung pa rin siya.
Aray ko. Aray ko po.
At saka sinabi niya, meron daw silang show ng ex niya.
Okay, next.
Eh, sino pa ba?
Kaya nga. Wala naman ngayong may show with the ex.
Hindi ko sinasabi yun si P, ah.
Gugutom na ako.
Oo. Hindi niya sinasabi pero may show with the ex.
Oh.
Oh, so with the ex.
Okay, next. Meron pa ba?
Malay niyo kung sino ex yun. Mm.
Hashtag di totoo.
Ang alin?
Hindi daw totoo. Eto na. Ang kwento ng ating daho ngayon, ano siya, lalaki na, kilalang lalaki ito, kilalang lalaki.
Kilalang lalaki ba yan?
Kilalang lalaki.
Meron man di kilala?
<laughs>
Si Adan?
Hindi, ano na, i-consider natin siya as ano, social media influencer.
Mm.
Ah, bagong-bago.
Yan, oo. Totoo. Itong si social media influencer na lalaki ay talagang usap-usapan. Talagang trending na trending siya, ganyan. Tapos ang kwento ng very reliable source ko na meron daw siyang account na yung account niya eh suspendido. Pero ang totoo, siya lang daw ang kusang <laughs> nag-suspend nito.
Nag-suspend? Ah, yeah. Na ano ko nga din niya.
Nag-report siya. <laughs> Ni-report niya sila ito.
Ayan, opo, si po ito.
<laughs>
Opo. Hello po.
Oh my goodness! I cannot!
Grabe! Ano ba to?
I cannot tong blind item matanda ko.
Ay kasi, yun din yung sinabi niya nung, <laughs> sige to.
Opo, ayon sa source ko, nga daw po, hindi daw po totoo na nakasuspend yung Facebook niya. Bagkus, siya lang daw po di umano ang talagang nag-deactivate nito para pasabog.
Alam mo, sinabi niya yun.
Kaiba siya.
Oh, yan na natin siya sa kanyang gimmick.
Di rin.
I hate blind item.
<laughs>
I hate it. <laughs> Oh, bati na ako.
Pabati ka na.
Hello.
Habaan mo na lang yung bati mo, please. <laughs> Pasensya, sorry po.
Okay lang, para masaya ang mga kamarites natin.
Oh, yan na.
O ayan, wala nang clue-clue, pinangalanan na namin.
Oo, para may sample na sila. May giveaway na.
At least, di ba? Minsan naman nag-giveaway din kami.
Alam niyo, yung sa akin na lang ang huhulaan niyo.
Oo.
Kasi,
Pangalanan ko na rin si...
<laughs> Hindi, nakakatawa.
hindi ko mapangalanan dahil ano.
Uy, ang daya naman, nagpangalan na kami tayo.
Gusto niyo pangalanan ko?
Wag na.
Oh, okay.
Para parehas lang ha, para fair.
Hindi.
<laughs> Wag na.
Sigurado kayo? Gusto niyo pangalanan ko?
Oo.
Wag na pangalanan.
Oh.
Para may mahulaan pa rin sila dun sa blind item natin.
Oo.
In fairness naman, no? Masaya kayo, di ba? Kasi ganun din naman ginagawa nyo eh. Pag may nahuhulaan kayo, tinatag nyo pa. Iba din kayo. Sana man lang yung initial lang, di ba? Yung iba, tinatag pa talaga. Tinatanong nyo pa, ikaw to, no?
Correct.
Ginaganon nyo pa. Huwag kayong gano'n. Nakakabastos kayo eh. <laughs> Sorry.
Ko.
Sorry.
O, bawi ka na ng bate.
Hello po sa Hermes Salon sa University Tower to Galicia Street, España, Manila, 10 a.m. to 9 p.m. Monday to Sunday. Baba Leon Guinto Branch, nasa loob ang YAMO. Meron kami sa SM Manila, SM North Annex, SM San Lazaro, UST Dapitan. Yan ang Baba Taiti po natin, syempre. At syempre, Premier Drip ni Sir Glenn Recto. Sa SM North, pinupuntahan ko sa Tower 5. Ayan. At ang Beauty Derm kasama na po namin sa September 23, si Maja Salvador.
Oh, ay yung magkapatid na.
Yes. Yes, si Maha, si Jessie, si Tao Reyes, si Jelay, si EA, si Darla, si Bubay, si Pepita sa SM General Santos po yan. Kita-kits tayo dyan sa mga kababayan natin sa GenSan. At ano pa ba? Yun lang. Oo, sige. Bye-bye! Hula-hula na sa blind item niya.
Ano mga Marites, manghuhula pa ba kayo?
Oo. Isa na lang ang huhulaan niyo.
Nagbabalik po ang
Marites University!
Marites University!